Ingay talaga eh. Mapapagastos ako ng wala sa oras eh. Mapuputol. Sabi sige. Basic. Diba, sukat? nineteen. Pasensya niyo na lang. Dito makapal pa, hindi manipis na rin.
Hmm.
Very good. Mauna ka na nga. Uy. Ito, mauna ka lang. Hindi ka tumumba ka.
<laughs> Ang tanga mo dun.
Oh. Madadaan siguro.
Siyempre, malambot yun. Galing ah.
Nakakatakot mo, pumihit mo.
Yeah.
Muntik na, muntik na sumibay eh.
Ang taba mo, Jerby. <laughs>
Taka ka pa.
Stop.
Lagay yan.
Ganito rin to eh.
Kung ako sa likod ko lalagay yan.
Ito.
Yung dala. Kaya
Papagawa ko ganito.
Mga plain na.
sukat ba? one one four yan, pra.
Ay, puto. Hello.
Igakan mo pa. Ako na lang mo pa, nangangalay na ako eh. Ginagawa mo. Sana wala ka clear taillight.
Hirap lang.
<coughs> Go, Jervic. Ay, oo nga, no, hindi mo may lalagay. Kasi uumpog.
Hindi, okay lang. Basta.
Naka-legit. <laughs>
Bumili ka kasi lug nuts.
Iba-iba lang ko kada ibang kotse para di manakaw mags.
So, pag magnanakaw yung magnanakaw, isa o dalawang piraso lang. Optional pa, no?
Mm. Yes, the second mags. Go, C K. Nga pala guys. Ayan, di makita sa video. Mamaya pakita ko sa inyo.
What? Ano ba yung buta? Okay na. Ayun.
Yan. Gago, babagsak.
Kailangan sa'yo ito tayo mo. Isa. Mali naman si Jack mo dito.
Baba mo muna. Gago, yun na, yun na. Oh. Hindi, pwedeng ganyan, pre.
Nagsabi.
Yo! <laughs> Mag-usap kami ng, mag-usap kasi ng goma ni C K. Eh, sarado na yung vulcanizing doon. Kaya, hanap kami ng vulcanizing. Yung dalawa sa likod, napagpalit na namin. Eh, kulang pa ng dalawa pa. Kaya, yun, naghanap kami. Yan mga kuys. Woo, pogi! C K, yan yung, yung papalit natin, oh. Let's go. Vlog update! <laughs> Long time no see!
Bakit?
<laughs>
Why na?
Buhay na. Tagal din na tenga nito. Ilan, ilang buwan na tenga yan, pre?
One, one month then something.
One month, no? Putik yan. Pero may start na ulit siya. C K talaga eh. Mapapagastos ako ng wala sa oras eh.
Hindi, yung magkano na pinapad ko sa'yo dito isang month?
Kompleto na.
Hindi na upgrade mo ah.
Yes! Ayan na yung ano niya. Na yung ano natin, N K natin.
N K N K na ano.
N K, N K.
N K N K.
N K, N K.
N K harap, N K likod.
Ingat, tol. Yun talaga yung ano eh, yung tipong wala akong balak gumastos. <laughs> Pero, C K! Ano yun guys? Napagastos na naman ako. <laughs> Pero, yeah, malay ko naman, sobrang uh, legit max, let's go! Tsaka investment naman kasi yun guys. Overtime kasi nataas yung value nun. Kaya, yeah. Legit max! <laughs> Let's go!
Dynamics. Kasi yung pito ko ay maliit. Wala akong mahanap na malaki. Dito yung box natin, oh. Amex, pakita ko sa inyo. Grinderin niya para makakuha yung size.
Hindi na yata nakakita ng ayaw na pumasok.
Guys, finally. Salpak na natin siya. Nagawa na ng paraan ni Kuya. Kasi J D M daw yung pito natin. So, manipis siya kaysa sa standard. Yung sa standard kasi para size twelve ata, yung ito size eight. Parang ganon. Ngayon, yun, ginawa niya. Yung nasa video, nilagay niya ng mga goma-goma para hindi sumingaw. Buti na lang, hindi ko ito tinapon. Kasi rare pops din pala yan. So, yun na yung technique. Finally. Okay na. Yeah, yeah. So, guys, natenga na naman dito si Hachi, no? <laughs> Pero at least may sarap, baby. Painitin lang natin. Kasi flat na naman yung aking likod. So, ito, okay na to. Okay na dun. Tapos yung pinavulcanize natin is yung harapan, which is yung sumisingaw is yung pito. Tapos, ito naman ang flat. So, kakalasin natin siya ngayon. Kailangan ko iabante. Kaya, pinainit ko na rin siya. Kalas na yung likuran, no? Linis yarn. Nilinis ko yarn. So guys, ito pala yung kulang ng mag. So, kikita nyo, tatlo lang siya. Yan, itong plate, tsaka itong cups. So, yun yung pinaka cups nun. So, kulang siya ng isa, kaya hindi ko siya kinakabit. And also, rare pops daw to. Kaya, hindi ko siya kinakabit kasi baka mawala. So, papaano ko na lang to, papatry kong gawin ng three D print. Kasi diba last time gumawa tayo ng keychain gawa sa three D print. Sabi ng tropa kaya naman daw tong gawin. So dadalhin ko to sa kanya after, after kong ipavulcanize yung likod na gulong para kasi baka anytime, you know, diba, mapatambay tayo or mapaalis or mapakontent tayo. At least hindi na siya flat kasi ang hirap ng flat, diba? So yeah, let's go. Round two. Vulcanize. Pipe. <laughs> Dalawang beses na.
Hindi kaya sa pito na singaw? Lambot na lambot eh. Para sa pito lang nasingaw eh, no? Sa labi lang nasingaw. Good. At least, kinabahan ako. Akala ko dun sa mga tornilyo nasingaw eh. Yun ang mahirap kapag kinakaano ko yung hindi tornilyo. Yun! Lagyan lang ng ano, oil. So yun guys, yun na yung mags natin. Kakabit natin dito. Inisip ko maglalagay ako ng spacer kasi masyadong pasok sa loob yung mags. Kita niyo yung fitment. Gusto ko medyo papalabasin natin ng konti. So bibili ako ng spacer. Kabit natin sa next vlog guys. Yan. Yan guys. Damn. Ayos na. Spacer na lang. Para may, may meaty siya tignan, no? Kasi lubog na lubog mga maganda nandito eh, diba? Spacer natin yung harap likod. Para meaty siya tignan. Linis ko na rin yan, no? Damn. So yun guys, yan na si Hachi. Hard work <laughs> and mga benta natin, bulaklak and mga et cetera. Ano dyan ba? <laughs> So yun guys, maraming maraming salamat. Hustle grind hard. Yeah, yeah, peace out.